Yung nagkakalkal ng lupa. Kaya tingnan niyo po yung mga baka na sir dito. Dito po nagtataka sa Sariaya, talagang mga malaki ang pagkabaka niya at tingnan niyo po yung katawan niya. Ito yung mga malalaking baka talaga ng mga mistisoy na pang patiner. Oo. Norte po ito, norte. Norte, mga bakang norte yan. Mahigit mga mababait, lalaki pati ng pagkabaka. And magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay Montecillo, Sariaya, Quezon. Tayo po ay pumunta dito upang magtinda. Ito po yung mga dala natin produkto. Ito po. At ayan po, mga kargada natin. Tayo po ay nagpupunta dito at meron tayong pinuntang isang may alaga ng dalawang malaking baka at mag-iinahan. Tayo po ay magtatanong sa kanya ilang impormasyon sa pag-aalaga ng baka at kamusta ba ang kitaan. At syempre, anong pakain nila at paano ba sistema ng pag-aalaga ng mga baka. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa na-upload natin video dito sa ating farm visit. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo kay La Kuya sa Sariaya. Kuya, anong barangay po itong inyo? Barangay Montecillo. At may nakita tayo dito mga bakang malalaki. Ito po, ang ganda ng mga baka nila. Kaya pwede po malapit yung mga baka niya ito. Ito po, may malaking baka si Kuya dito nga alaga. Nalapit agad eh. Oh. Kilala ang may-ari. Ayan. Sir, matanong ko lang po, ito po ilang buwan niyo ng alaga? 2 taon na rin po yung alaga. Eh, sa pool po na binili niyo ito, ano po yung mga turete pa lang? Sariling panak niyo na rin po pala. Yun pala maganda at sariling panak niya. Pero ang laki ng pagkabaka niya po, ano? Yan niyo po. Sadyang mataba pati siya. Pero sir, eh, may ilang taon na po yung ganyan kalaking baka niyo? Magtatatlong taon na rin. Medyo maano lang siya, mailap at takot sa camera. <laughs> Oo, takot sa iba at eh, pag binakita ibang tao, parang ano siya. Ay, ito po isa yung mabait, ito po isa. Pero pwede sariling panak niya na rin kuya, no? Tapos meron sila ditong isa pang baka din dito. Ito po ay bili niyo na din. Oo, kilala ko ang ano niyo. Ang dealer na ito kay Tatay Pio. Sa Pansol yan, oh, Barangay Pansol. Ito po ay ilang buwan niyo na pong alaga, bago pa lang? Isang taon na po. Ito po yung bago niyo. Noong January. Ibig sabihin ko po magkano niyo po nabili yung bata pa ito? 60,000. Ito naman po ay kaya na mag-isandaan ang halaga ng ganitong baka. Ano po? Ayan. Kay Tatay Pio po itong baka. At ayan po, <laughs> Pansol. Ayan. Eh, tay, ako magtatanong lang po sa inyo. Kamusta po ang... Kayo po ay nakapagbenta na rin ng baka? Kamusta po ang kitaan sa ganitong baka?
Ayos din naman. Nakita din naman.
Oo.
Parang nag-aasa siya.
Parang siya lang din. Oo. Eh, parang nakikita, tatanong ko naman po sa inyo, parang nakikita ko sa inyong lugar. Di ba tuyo na yung mga damo? Ano ba pakain dito sa mga baka? Tataba ng mga baka niyo?
Mga kapumpay.
Dito po sa mga gulayan. Pinapakain nila.
Rapid.
Tsaka pidge. Pinipidge na rin po siya. Palyat. Yung palang proseso niya ng pag-aalaga dito ng mga baka. Eh, bukod sa sir, tanong ko at pag-aalaga ng baka, ano po pinaka talagang trabaho niyo dito?
Ayun, maghalaman lang.
Ito pong halaman.
Saka
Ah, may katayan kayo ng baboy, tapos ito rin po pagbabaka. Ito pong pagbabaka pala yung sideline nyo lang. Kumbaga hindi naman siya focus nyo na pag-aalaga. Ito po ang inyong gulayan. Ito pala. Dito po talaga sa Sariaya kalimitan ng mga, ano, yung mga may gulay ano na tanim. Yung po ang pinagmumulan ng inyong income talaga. Pero ito po yung napakaganda ng baka niyo, nilaki niya. Pero po ito po hindi niya pa naman ibebenta siya. Kung sakali hindi pa naman po.
Aabutin niya kumain.
Yung tagmahal. Nagmahal ng presyo ng baka.
Sisintig-sintig, patatabay pa ba
Papatabi pa maigi. At ito medyo kulang pa rin kung tutusin po, tag-initin, kulang pa rin siya sa pagkain ng mga bakang ganito. Ano po? Tuwing ano po niyo siya pinapakain?
Umaga hapon.
Umaga at hapon po. Eh, yung palyat po tsaka feeds.
Ay, kaunti lang naman.
Konti lang po.
Mawawagpot lang na ito eh.
Ah, kumbaga po inaano niyo lang siya.
Ilalo lang sa tubig.
Oo, para lang po.
Painumin.
Para lang po yung gumana siya sa pagkakain. Yun. Ito pala yung bili rin ni tatay. Tapos yung isa naman po ay sariling alaga niya na yun. Medyo may na pinakita natin.
Ayun, ayun, ayun.
Yun po yung inahin daw na doon. Yan po. Ito naman po ay, ang tatanong ko naman po sa inyo, ilang taon na po kayo nag-aalaga ng baka?
Dami akong pakalibita.
Ah, marami kayo baka na. Pero wala naman po kayo nalulugi sa pag-aalaga ng baka.
Wala, wala naman.
Wala naman po.
Ano pinakalugi na patay na patay.
Ayun, ayun ang pinakamatindi na. Pero po ito po ang pinakalagi ko tinatanong sa mga mag-aalaga ng baka. Ano pong pangkaraniwang sakit na na-encounter nyo sa mga alaga ng baka?
Sinisipon lang.
Sipon lang po. Ano pong gamot niyo doon naman kung sakali?
Ay, ako na lang. Bitrasin lahat sa pausok.
Paano po, anong klaseng pausok po?
Pausokan mo na.
Kahit anong...
Oo, para lumabas sa sipon.
Ah, oo, yun lang po pala. Tapos Vetracin po, yun po ay sinusupak niyo sa kanya o turok?
Sa turo.
Turok po. Saan po nakakabili ko yan ng mga ganun?
Yan mga bilihan ng feeds.
Ah, meron po doon sila. Ayun. Yun pala ang pinakamagandang ano, sir. At marami pong gusto mag-alaga nito na mga kababayan natin, lalo yung mga OFW. Inaano lang kasi para pong mahirap alagaan ang baka. Hindi naman po pala.
Hindi.
Kumbaga po ito ay maisasuggest niyo sa kanila na mas magaling ang alagaan ng baka po, no? Kasi lang po, sabi niyo, isa lang ang nagiging sakit kalimitan ng baka. Eh, paano po sir, yung ganito kainit ngayon? Kaya naman nila?
Kaya na. Kasi hindi mo kandong.
Ah, ayos lamang po sa kanya. Yung pagtagulan po,
Kapag tag-ulan yun, nagkakasa sipon.
yun palang nagiging pang ano, nakalaban na yung ulan. Di ba?
Kaya ganito ko na.
Hindi naman po. Ayan po. Ayan po yung baka nila sir dito ang inalagaan. Ayan, nagkaano ng alikabok. Ito po tuwing, ano, ilang beses yung pinapainom po itong naman ng ganito?
Dalawa, dalawa.
Dalawa, umaga po at hapon. Ayan, nagkakalkal ng lupa.
Uy.
Titignan niyo po yung mga baka nila sir dito. Dito po nagtataka sa Sariaya, talagang ang mga baka, kung konti ang damo niya, matataba, ano. Ito po yung alaga niya sa talaga sa tubig siya.
Oh, alala ko.
Ay, alaga sa tubig. Yan, tingnan niyo po yung baka ni sir, ang ganda. Malaki ang pagkabaka niya at tingnan niyo po yung katawan niya. Ito yung mga malalaking baka talaga ng mga mistisoy na pang-patiner. Oo. Norte po ito, norte. Norte, mga bakang norte. Yan. Mahigit mga mababait, lalaki pati ng pagkabaka.
Ah.
Yan po yung si sir po yung natanong natin sa kanyang baka dito at nakita natin sila dito na may mga alaga pala sila mga baka dito. Ito po yung dadalawa ang baka nyo.
Apat.
Apat po. Pwede po makita yung mga inahin niyo? Ah, sige, pupunta natin yung isa daw po yung paanak na ni Kuya eh. Maganda yun pag may paanak na at marami nagtatanong ng inahin. Yan po yung mga baka nila dito. Itong isa ay medyo...
Isang bintang na dyan.
Ah, bakit po?
Nanakaw.
Ah, may nawala na po dito ang baka.
Balik namin dito.
Ah, kumbaga yun po.
What kapatid pa nito?
Nanakaw daw pala yung baka nila sir dito. Yun daw po may baka si Kuya dito ng ano, yung mga inahin naman. Ito pong may anak na kasamang isa. Ayan. Tingnan natin dito. Maganda dito sa inyo po, kumbaga eh, may mga kanlong na siya, ano. Ah, ito po pala dayami. Binibili niyo pa rin po. Ah, meron pa po dito na ako.
Wala agad tubigan.
Oo. Butit sanay po sila sa dayami, ano. Yan po talagang pakain nyo ngayon. Wala na po mahalos makuha yung ngayon, sabi ni sir, yung sitawan niya doon. Yun lang po, medyo makukuha na ano. Kasi berde-berde pa yung mga damo. Ito po yung mga inahin niya. Ah, ito po yung paanak na rin nyo. Ayun, mayroon din si sir mag-inahang baka. Ayan, kaya natin itong mga baka ni sir. Ito naman sir, ibili nyo din po itong inahin na to. Paanak niyo.
Hindi, panak din.
Ah, paanak na rin. Ang ganda nung ano to, bisiro. Sadyang mga malalaki siya. Oh. Lalaki po, ano? Ito naman po ang tatanong ko sa inyo naman po tuwing ilang taon po bago manganak ang isang baka? Isang taon siya. Kumbaga parang tao din.
Ayan,
Ito po. Ah, buntis na ulit ito. Ito pong bisiro niya yung mga ilang buwan na siya?
tatlo.
3 buwan pa lang. Kumbaga po pag nakaanak na siya pala, ng ano, pwede na rin siya mabuntis ulit.
Dalawang buwan lang.
Ah, pwede na ulit. So. Ah, ito yun na po ang ginawang ganador. Ah, kumbaga ito na rin po. Eh, sir, eh, ilang buwan po ba bago umanak yung kay kunya? Nabuntis ngayon. 9 na buwan. Parang sa tao din pala. Ah, <laughs> yun pala ang ganito mga baka daw po ay 9 na buwan din bago umanak. Ayan po. Pero po naka-experience ako sa tagal yung nag-alaga ng baka, nagdalawang anak siya. Hindi pa. Talaga isa lang. Ayun pala, isa lang daw po pala kalimit.
May lahi ba sa dyan ng kambal?
Ah, meron din po.
Parang tao.
Parang sa tao din talaga siya. Ayun. Kumbaga itong mga pagbabaka din pala, parang tao din siya. Kumbaga meron din naglalahi, nagdadalawa. Pero napakadalang po ng ganun, ano? Napakadalang. Yan po. Ito po yung sinanay na rin. Nakatali na rin po pa ito isa?
Oo.
<laughs> Yun, mahirap at may mga tanim sila kuya ang gulay. Ito po yung pakain nila sir dito ay yung ano, mga dayami na. Pero nabibigyan niya rin po siya ng sariwang mga damo pag ano.
Tatamas.
Oo. Ito na po si Kuya. Ito yata yung baka ni Kuya. Ito ba yung baka si Kuya? Ito po yung mag-inahan. Oo, si Kuya. Kuya, ito po bili niyo na po ba? Si Kuya, pwede po kayo matanong. Hindi si. Ah, panak niyo na rin. Ah, maganda pala din sa kanila. Mga panak na rin si... Pati po yung... Eh po iba yung inahin? Ano ito po isa? Panak na rin nila sir ito. Yan po. Siya rin, natanong na rin natin siya. At siyempre, masasagot din sir. Ganun din sasagutin niyo yung mga pangkaraniwan sakit ng mga baka. Yung ubot, yung sipon daw po sabi ni sir. Ayan sila sir. Sila po yung may mga... Ito na po yung mga alaga niyo mga baka dito. Kay sir, eh, bukod sa pagbabaka, ano naman pong ibang extra na trabaho niyo? Halaman din po.
Nagda-drive si Kuya. Yan. Nang gasol po. Oo. Yan sila, sir. Si Sir ay, may jeep din po ay pinamamasada.
Mamasada, hindi.
Ayun doon po. Yan si sir po ay magkapatid po kayo, no? Sir, ang pangalan pala, nalimutan ko.
Hindi.
Si Kuya Manding at si Kuya Mario.
Mario.
Ano po mga apelyido niyo dito?
Dati.
Sila, yan po sila. Sila po ay napunta natin dito, tayo naglalako at nakita natin na may mga alaga rin po sila mga baka dito.
Kaya kami ko dyan kami.
Kamag-anak niyo po. Ayun pala. Yung pinunta natin isa, yun po. Ito yung mga baka nila dito. At yun nga po, di ba po, ang pangkaraniwang kalimitan pong hanap buhay talaga sa Sariaya, paggugulay po. Ayun, ang mga paggugulay. Kamusta naman pala, sir? Ito nang tatanungin ko. Siyempre, sa baka natanong natin. Kamusta ang kitaan ngayon sa gulay?
Ayos din naman.
Ayos naman din po. Ang maganda-ganda po presyo ngayon at medyo mataas-taas yata ang gulay ngayon, no? Ayan, no? Ayan sila, sir.
Mahirap din naman, panay patubig.
Ayun nga lang po, gastos din sa kuryente, ano? Mga krudo.
Puro.
Ay, krudo pa lang gamit niya. Kanina may water pump sila dito. Mahal-mahal din ang krudo. Yun po yun. Ang ano. Po, ibig sabihin ko po, baka lang ang alaga niyo?
Ganun.
Meron sila, mga baboy sila dito, ano. Kambing, may kambing din sila. Ayun, may kambing din. <laughs> Sadyang dikit ng mga paggugulay, hayupan doon talaga, ano. Ayan sila, sir. Sir, maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng oras sa ating panayam yan. Yung mga gusto po mag-alaga ng baka, yung mga suggest nila, sir. Madali po ang alaga ng baka. At yung sakit niya po ay hindi naman ano, sipon lang, hindi naman siya mahirap ano. Katulad, mas marami pa yata sakit pang baboy kaysa baka ano. Ayan. Kaya yung mga gusto po mag-alaga ng baka, ito pwede nyo itali lang dito sa mga ano, ito, tulad ito, may panak na sila, sir. Ang laki na nito. Ito pa yung malaki ang lahi at yung malaking baka doon kanina nakita natin, yung pong ano nito nanay, ano, tatay yan po. Ayan, maraming salamat, sir. Yan po. Yan. Shout out kila nanay, bagong customer natin dito sa Sariaya. Ano pong barangay ito? Montecillo. Yan sila, sir. Sila po yung, ano pong kalimitan trabaho niyo dito? Sa bukid din?
Ako yung driver ng
Yeah, driver ng tanker. Pero po yung mga naglilinang din sa mga gulayan. Oo. Oo, ito po sila. Sila po yung ating nakakita dito. Shout out po sa kanila. Sila po yung namili ng ating paninda dito sa paglalako natin sa Sariaya. Maraming salamat po sa inyo.